Takdang tumulak ngayon si Pangulong Aquino patungong Vladivostok, Russia. Kasama ng Pangulo ang 66 kataong delegasyon na binubuo ng gabinete at mga business leaders. Lilipad ang Pangulo sakay ng chartered flight at inaasahang darating sa Vladivostok International Airport mamayang ganap na alas 9 ng gabi oras sa Russia. Si Elena Luna nag-uulat live mula sa Manila International Airport.
Na po sa Ninoy Aquino International Airport Terminal 2 kung saan katatapos-tapos lamang ng departure honors para kay Pangulong Aquino na patungo ng Russia.
Ellen.
Ilang metro lamang ang layo ko mula sa PR-001 na sinasakyan ni Pangulong Aquino patungong Russia kasama ang 66 na miyembro ng kanyang delegasyon. Ang PR-001 na ito ang sinasakyan din ni na DFA Secretary Albert Del Rosario, DTI Secretary Gregory Domingo, Energy Secretary Jose Rene Almendras, Finance Secretary Cesar Purisima, kasama rin sa delegasyon si NEDA Director General Arsenio Balisacan at si Presidential Spokesperson Edwin Lacierda. Sa kanyang talumpati bago sumakay ng eroplano, sinabi ng Pangulo na ang APEC Summit ang maglalapit sa Pilipinas ng mga oportunidad para mahikayat ang negosyo sa ating bansa. Ayon rin sa Pangulo, ilalaan ang bawat minuto para ilapit ang katuparan sa pambansang hangarin na magdala ng mabuting balita pagbalik ng bansa. Mahalaga para sa bansa ang pagdalo ng Pangulo sa APEC Summit ngayong taon ayon sa DFA. Sa Russia, formal na ihahayag na ang Pilipinas ang magiging host country ng APEC Summit sa taong 2015. Dalawang araw lamang ang Pangulong Aquino sa Russia, linggo ng gabi ay balik Pilipinas na ulit ang Pangulo. Mula dito sa Ninoy Aquino International Airport, ako si Elena Luna para sa Telebisyon ng Bayan.